Ino-offer ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea ang improved design ng kanilang Chungnam-class frigate para sa dalawang frigates acquisition ng Philippine Navy ngayong taon. Inilahad ng isang ulat mula sa South Korea na nag-alok umano ang nasabing bansa ng kanilang improved version ng Chungnam-class frigate para sa ating Philippine Navy bilang bahagi ng nagpapatuloy na Frigate Acquisition Project full complement ng bansa. Layunin ng proyekto na ito, na bibili na naman ng karagdagang dalawang barko pandigma, na posibleng magsilbing bagong flagship ng ating Navy, na sa kasalukuyan ay hinahawakan ang Miguel Malvar class frigates. Matatandaan na pinag-usapan ng dalawang panig ang improved and enlarged version ng mga Malvar class ang request ng Pilipinas. Habang ang final version ng mga frigates na ito, na bibilhin ng Pilipinas, ay hindi pa nabubunyag, may mga agam-agam na ayon sa mga Korean defense source, na malamang sa malamang, na ito ay isang pinahusay na bersyon ng Chungnam-class frigate na kamakailan ay na-deploy ng South Korean Navy. Ito ay dahil inanunsyo ng Hyundai Heavy Industries, at tila pagbibigay na rin ito ng indikasyon, na ang mga karagdagang frigate na makukuha nilang kontrata ay nasa range na na 4,000 tons. Sa mga nakaraan, ang mga frigate na na-export nito sa Pilipinas, hanggang sa kasalukuyan, ay nasa range lang ng 2 to 3 tons. Ito ay ang anim na offshore patrol vessels na kasalukuyan pang ginagawa, na may displacement lamang na 2,400 tons, ang dalawang Jose Rizal class, na may displacement lamang na 2,600 tons, at ang mas mabigat ay ang dalawang Malvar class na may displacement na 3,200 tons. Ang Chungnam class frigate, na pumasok sa serbisyo ng Korean Navy noong huling taon, ay isang pinahusay na bersyon ng Daegu class frigate, ngunit ang displacement nito ay tumaas ng halos 1,000 tons to 4,000 tons. Ang air defense capabilities ng frigate na ito ay sinasabing pina-enhanced significantly sa pamamagitan ng kakayahan nito na mag-operate ng DIR AESA radar sa kanyang integrated mast. Ang DIR AESA radar ay isang locally developed, four-sided, fixed multifunction phased array radar na nagbibigay ng multiple 360 degree detection and tracking capability. Ito ang pinaka-advanced na radar system na isang pangunahing feature ng mga latest FFX Batch 3 frigates ng Korean Navy, ay idinisenyo para sa pinahusay na anti-air at anti-ship capabilities, at magbibigay sa mga warships na ito na mag-response ng sabay-sabay sa iba't ibang banta.
Ang mga air defense capabilities nito ay mas lalong pinahusay, di lang ng kakayahang mag-operate ng VRAESA radar, kundi dahil din sa 16 na cell vertical launch system na pwede magkarga ng iba't ibang uri ng missiles. Ang pagsasama ng isang malakas na long-range radar at detection system, kasama ang pag-mount ng isang 16 na cell vertical launcher, ay nagbibigay daan sa warship na ito na humarap sa mga komplikadong hamon sa karagatan. Ang kakayahang gamitin ang mga ito upang magbigay ng coverage ng air defense sa mga friendly forces ay isang makabuluhang bentahe para sa Philippine Navy laban sa mga masasamang kaaway. Higit pa rito, ang integrasyon ng combat system at radar na binuo ng Hanwha ay nagsisiguro ng pagiging compatible sa mga kasalukuyang barkong pandigma ng Philippine Navy, na ginagawa itong epektibo para sa inaasahang banta na haharapin nito. Siyempre, agad na naglabas ng maingay na pagkontra ito mula sa China. Sinabi nila na magbabago ito ng military balance sa rehiyon. Mariing pinuna ng China ang mabilis na pagkuha ng Pilipinas ng malalaking barkong pandigma. Inaakusahan pa ng China ang Korea bilang supplier ng mga warships ng Pilipinas, na nakakagambala umano sila sa katatagan sa South China Sea. Sa pag-armas ng Pilipinas ng mga anti-ship missile sa kanyang mga warships para sa maritime warfare, ang China ay lalong nagiging irritable. Ang Philippine Navy ay unti-unti nang ginagalang sa mabilis na pagdami ng mga barkong pandigma nito. Ang South Korea ay nagbibigay ng pundasyon para sa pagbabago nito mula sa isang coastal navy patungo sa target nitong isang blue water navy. Ang Pilipinas ay mabilis na nakakahabol sa Thailand, na itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang puwersa ng hukbong dagat sa Southeast Asia, na nagtataglay ng Korean-built aircraft carrier at pitong barkong pandigma na lampas sa 3,000 tons. Inaasahang pabilisin ang pag-usad ng nasabing frigate acquisition project gamit ang Korean loan support. Ang pagkuha ng bagong combat frigates na ito ay inaasahang mangangailangan ng mas malaking budget kaysa mga nakaraang warships acquisition nito. Ang Jose Rizal class at Miguel Malvar class na mga barko ay nakuha sa humigit kumulang $300 million bawat isa, habang proyektong ito ay tinatayang nagkakahalaga ng higit sa $500 million bawat barko. Gayunpaman, ang gobyerno ng Korea ay malamang na aktibong magbigay ng mga pautang na magpapagaan sa pasanin ng pag-secure ng paunang pagpopondo.
Ang gobyerno ng Korea ay naiulat na napabilis ang acquisition ng Pilipinas ng mga Malvar class, dahil umano sa pamamagitan ng pagbibigay ng pautang sa Pilipinas para sa mga construction costs, at sa makatuwid ay malaki ang posibilidad na aktibo pa ring magbigay sila ng mga pautang para sa susunod na mga barkong bibilhin. Kung ang Hyundai Heavy Industries at ang gobyerno ng Pilipinas ay magkasundo, ang gastos sa pag-construct ay direktang ibibigay sa kumpanya, kasama ang initial cost. Ito ang magpapabilis ng construction sa loob lamang ng halos isang taon. Sa hindi inaasahang balita ng panibagong negosasyon para sa pagbili na naman ng karagdagang mga barkong pandigma ng Pilipinas, ang katanyagan ng mga barkong gawa ng Korea sa Timog Silangang Asya ay inaasahang lalago pa. Bagamat isa itong kapana-panabik na balita, wala pa ring pinal na desisyon sa ngayon dahil patuloy pa ang negosasyon sa pagitan ng dalawang panig. Gayunpaman, hindi na ikinagugulat kung ang magiging disenyo ng bagong mga barko ay mahahalintulad sa Chungnam class, lalo't kilala na ang ugnayang pandepensa ng Pilipinas at South Korea, na dating nagbigay na rin ng mga frigate, gaya ng Jose Rizal class at Malvar class. Ayon din sa parehong ulat, inaasahang matatapos ang negosasyon sa huling bahagi ng 2025, partikular sa mga buwan ng Nobyembre o Disyembre, upang magamit ang pondong nakalaan para sa proyekto ngayong taon. Ang mga darating na buwan ay inaasahang magiging mahalaga para sa modernisasyon ng hukbong dagat at sa pagpapatuloy ng mga initiatives sa ilalim ng Horizon Defense Program ng Pilipinas. Please support us by pressing the subscribe button, like and share, at paki-check na rin ang mga affiliate products natin na nasa description sa baba ng video na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa susunod na updates.